Wow, grabeng init. Alright. Ang init ng isyong ito habang um, habang nanonood tayo, alright, habang nanonood, oh, good afternoon muna, masyado kong nanginginig eh. Habang nanonood tayo ng Senate hearing ni Pinky Lacson, ito naman, yung video ni Zaldy Co, lumabas na. Panoorin natin, bigyan natin ng, tayo, nakakapanginig ng laman. Alright, panoorin muna natin to. Chutomate, bakit walang ano?
Naunawaan ko rin kung bakit.
Alright.
Para sa bawat Pilipino, alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July nineteen, twenty twenty-five para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala
Chutomate nga, chutomate. Chutomate, palitan nga natin yan. Kapalitan natin yan ito. Alright. Sorry, sorry. Medyo mas matino-tino pa to kaysa dyan. Alright. So, pakinggan natin itong sinabi na ang utos ng hari ay di mababali. Alright.
Alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July nineteen, twenty twenty-five para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon.
Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, twenty twenty-four. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects sa BICAM.
What the fuck?
At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong B B M noong araw na yon. Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction na ba ang Pangulo na magpasok ng one hundred billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the one hundred billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets.
What the fuck?
After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate four ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth one hundred billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay P B B M mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May twenty twenty-two sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and P B B M habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng P S G ang brown leather bag at ang sabi ni P B B M, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ko na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede fifty billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang D P W H funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng D P W H kaysa edukasyon. And yung balas na fifty billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the twenty twenty-five budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi niya ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin.
What?
Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali.
Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Oh my God. So, for the meantime, hanggang dito lang muna to. Part one yan eh. Meron niyang part two. Hindi natin kung kailan, hindi natin alam kung kailan nire-release. Baka mamaya o bukas. But one thing is sure. Okay? Hindi ko alam, sobra ako nanginginig. Um, naniniwala ko sa sinabi ni Zaldy Co. Kasi di ba, kahapon lang sa content ko, sinabi ko na malaking possibility na si Ngagba ang totoong mastermind. Why? Kasi nung senador yan, siya yung dating ano, uh, Public Works uh, chairman. Meaning to say, alam niya ang kalakaran. Alam niya ang kalakaran sa D P W H. And actually, nagulat ako doon sa sinabi ni Zaldy Co na hindi ko to naisip. Not even in my wildest imagination. Nung sinabi ni Zaldy Co na uh, nung nag-usap sila ni Martin Romualdez, ang sabi ni Martin Romualdez, wala tayong magagawa. Yan ang utos ng Pangulo. And ang revelation din ni Ngagba na hindi pwedeng pigilan ang pagpasok ng pera o pagnakaw niya sa pera is because ito yung pinangako ni Martin Romualdez sa kanya. Okay? So, uh, ano bang ibig sabihin ng it, na nga pinangako ni Romualdez yung ganung kalaking halaga kay Ngagba? What do you mean by that? Bakit siya nangako? Para siya, kapalit ba yan ng pagiging House Speaker niya? Okay? Kapalit ba yan ng malayang pagnanakaw? Okay? Na gagawin nila sa Kongreso? Yung ipinangakong pera ba ni, ni Martin Romualdez? Because ano siya eh, siya ang Speaker of the House that time. Alam niyo naman ang, ang, ang House of Congress. Yan ang, ayan ang may hawak ng purse. Okay? Ng taong bayan. Katulad na sinabi ni V P Sara nung nireveal niya, dalawang tao lang ang may hawak na pera ng bayan. Si Zaldy Co at saka itong si Martin Romualdez. Ewan ko ba, I have this very strong feeling na naniniwala ko sa sinabi ni Zaldy Co. We have to protect um, um, Sara Duterte. Okay, my God, nakakapanginig. Kailangan natin proteksyonan si Sara Duterte. Kasi right after, okay, ditong revelation ni Zaldy Co, puntirya niya, punti, puntirya na, I think si Sara Duterte because they will never allow Sara Duterte, okay, to lead. Why? Because kulong silang lahat. Kung bababa man sa pwesto si Ngagba or tataka sa putang inang yan, Hi- hindi nila papayagan si Sara umupo. It's either uh, Senate President. Oh my God! Oh my God! Parang ngayon ko lang ito naisip. Kaya siguro ganyan na lang kasipsip yung putang inang Tito Sotto na to because he knew they will not allow Sara to, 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 ano ba, to take the power of the president. So instead of giving the power to Sara, they will give it to the Senate President. This is just my two cents. Ano, ngayon ko lang ito naisip. Kaya siguro na lang ganyan kabaluktot. Ganyan na lang kung proteksyonan. Okay, ni, ni, ni Tito Sen. Itong si Martin Romualdez, Zaldy Co. Maybe because siya, not Sara, ang ia-allow na maupo ng administrasyon. And paano yun mangyayari? That is against the law. They have to destroy, okay? Or to gurgur the Vice President para makaupo si Tito Sotto na again, si Tito Sotto ang magiging protector nila if magtatagumpay sila sa plano nila sa Vice President natin. Alright? So siguro, hindi, sinasadya talaga ng administrasyong ito na hindi kasuhan si Zaldy Co para hindi makancel ang kanyang passport, para magkaroon pa siya ng chance na makapili ng mga bansa kung saan pwede siyang proteksyonan. And, konting kembot na lang, February na. Di ba? Konting kembot na lang, February na, umpisa na naman ang impeachment case ni V P Sara. Sa pamamagitan ng impeachment o matagumpay na pag-impeach kay V P Sara, matatabunan na ulit lahat ng isyong ito. Kaya lang, uh, si Zaldy Co nagsalita na abangan natin yung part, part two nito. Ang nakakaloka dito, uh, hindi rin natin alam ang kaligtasan ni Zaldy Co because according to my source, sabi ko na nga ba eh, tama yung source ko eh, hindi, hindi, hindi ko lang to sinabi before eh. Sinabi na ng source ko, merong Oplan Gurgur kay Zaldy Co. Kahit, go, eh, sabi, sabi ng source ko, sinabi ng source ko, no, nakukonsensya na daw si Zaldy Co. Hindi lang makauwi. Kasi nga, pinagbabantaan na ang buhay niya. Although, of course, I believe na dapat pa rin managot si Zaldy Co. Okay? Pero yung pagiging utak ni Ngagava sa issue ng ito, yan ay posible. Dahil again, nung siya ay naging senador, siya ang chairman ng Public Works. Meaning to say, alam niya ang kalakaran. Yan ang ano, ayan ang ano kay, kay B B M eh. Um, he let her, his bata do his dirty works. Di ba? Not for him na dumihan ang kanyang mga kamay.
You know what I mean? Yung mga bata niya ang pinagawa, pinagagawa niya ng mga katarantaduhan, mga dirty words niya. Like for example, kay V P, kay, kanino ba to? Kay P R R D. Putang ina, ginawa lang kay P R R D. This is so unforgivable. Na parang ikaw yung may-ari ng Pilipinas, palalayasin mong isang Pilipino sa sarili niyang bansa. B B M keeps on saying, hindi niya papapasukin ng I C C, we are no longer part of the I C C, et cetera, blah, blah, blah. But what happened? Kabaliktaran. Lahat ng sinasabi niya kabaliktaran. Same, uh, and it goes to ano, uh, Sara Duterte's impeachment. Sinabi rin niya, meron pa siyang, meron pa siyang, meron pa silang ano eh, drama eh. Na nag-message siya sa isang congressman, tapos yung congressman ni-leak yung message ni B B M, kaya nalaman nitong si, si Ka Tunying. Tapos si Ka Tunying ibinunyag sa taong bayan na ayaw ng presidente na ma-impeach si Sara kasi mas marami pa daw mahalagang bagay, mas malalaking problema ang Pilipinas na dapat natin kaharapin instead of impeaching the vice president. But what happened? Di ba? What happened? Na-impeach sa Kongreso si Sara. Di ba? Lahat ng sinasabi ni Ngagba, kabaligtaran. Para hindi nga naman siya maputukan. Kasi nga, nag-release na siya na hindi niya papayagan ang I C C na pumasok sa Pilipinas at nagbigay na, nag-release na rin siya ng, ng kanyang statement na hindi, ay, ayaw niya pa-impeach or hindi priority, hindi di, ang, ang impeachment kay si Sara. So alam niyo, nagbigay siya ng ganyang pahayag para ano? Para hindi siya mapagbalingan because of his um, early statement regarding sa issue. Now, hindi natin ba impeachment case dito sa dito kay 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 Sara. Kaya ang posibilidad na makatakbo pa rin ito sa twenty twenty-eight presidential election ay malaki. But of course, they will never allow it. Meron pang twenty twenty-six February kaya magpa-file ulit siya ng impeachment case. At ang nangyayari ngayon sa mga senador na kaalyado ng vice presidente ay planado. Hindi iyan basta-basta na lang nangyari. Like for example, naalala niyo si Bato de la Rosa? Nagsalita siya before, okay? Noong, uh, nung nawala yung session, nung uh, nasuspend muna ang hearing, hearing session sa Blue Ribbon Committee. Anong sabi ni Bato de la Rosa? Meron pang mga testigo ang lalabas. Oh, ano nangyari? Biglang may I C C order na kay Bato de la Rosa. Sa D P W H, ay yung D P W H office, nasunog or sinunog? Di ba?
Sinunog. O nasunog nga ba? Pagkatapos ano, yung D P W H official nakal- sa Bicol Province ba yun? Sorry ha, correct me if I am wrong, nakalimutan ko. Anong nangyari? Sabi sa balita, nag-unalive ng sariling buhay. Is he really nag-unalive or sadyang in-unalive siya? Look what happened to uh, Secretary Bonoan. Wala na rin. Ngayon, pinakakasuhan ng I C I si Secretary Bonoan. Bakit? Wala na kasi siya sa Pilipinas, kaya pinapakasuhan na siya. This is all uh, controlled and planned. Even, and I believe, I believe na yung Senate hearing na ginagawa ni, pa, ni, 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 ni Pinky Lacson, planned and controlled yan. Gravity. Sobrang nakakapanginig ng laman. They have to protect V P Sara. Hanggat maaari, kung pwedeng hindi na lang muna lumabas or dapat nasa isang safe house, okay, ang ating Vice Presidente to protect her. Because hindi na natin alam, baka yung Oplan Gurgur para kay V P Sara, na binanggit naman din naman ito ni Maharlika Jutang Gina Mers, okay, ay kinakasana. Sinabi rin ng source ko yan. Kaya lang, isa sa mga moderator ko, okay, hinihingan ko rin ng advice regarding dito sa mga sinasabi ng source ko. And kaya lang nga, di ba, uh, hindi ko lahat nilalabas yung sinasabi ng source ko because of the, kasi nakakatakot naman talaga yung, yung, yung mga, yung mga revelations, yung source ko. Yung, yung source kong si Totoy Palaboy, yung palaboy-laboy niya sa gilid ng Malacanang. And kanina lang may message siya ulit sa akin. Okay? Yung Oplan Gurgur, di umano kay Vice President Sara uh, is uh, itutuloy? I do not know, ha? Yan lang according sa ating source. Si Baste Duterte, abangan na natin ang pagkatanggal niya sa pwesto. I do not know, ha? Baka sa nangyaring ito, hindi na nila i-priority ang Davao, i-prioritize ang Davao. Okay, sa, sa ginawang ito ni Zaldy Co, hindi kaya mas mapaaga ang gagawin nilang, uh, oh my God, ang gagawin nilang masamang bagay laban sa Vice Presidente. And what will happen kay P R R D? Putang ina, pinalayas yun ng bansa na dahil lang sa, oh my God, nang dahil lang sa kagarapan nyo sa kwarta. Pwede naman kayong magnakaw nang hindi nyo papaalisin si P R R D sa Pilipinas. Putang inang yan. Kita nyo?
Dating D P W, dating Public Works and Highway Chairman ng Senado, itong si Ngagba. Kaya alam na alam niya ang kalakaran diyan. Di ba? Tapos, ang sino ang appointed na House Speaker? Pinsan niya. Sino nag-appoint dito kay Zaldy Co? Pinsan niya. Bakit ganun-ganun na lang? Okay? Ito sinabi to ni Zaldy Co dyan. Bakit ganun-ganun na lang kung proteksyonan niya si Martin Romualdez? Kasi nga, di ba? Dahil sa pera na ipinangako ni Martin Romualdez kay Ngagba. Oh my God, this is, this is so, this is so ano talaga, grabe. Grabe talaga. Hmm. It's all about B B M. Correct, Glaze? It is all about him. It is all about his utos. It is all about his, okay, ka, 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 ano ba yun? Kaganidan. Greed of money to. Sobrang greedy. Putang ina, naalala ko, di ba? Naalala niyo in-interview si Imelda Marcos ni, ni, um, sino ba yung na, ta, na, na, nanay ni ano, ni Wency Cornejo? Si Mel, Mel, Mel Tiangco. Balikan niyo sa YouTube yun. In-interview ni Mel Tiangco yung nanay ni Ngagba. At doon niya uh, ni, niyabang sa ating lahat kung gaano karami silang kwarta meron. Kung ilang tons of gold meron sila. Kung gaano kalaking pera ang meron sila. Nang sabi pa nga ni, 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 ni Imelda Marcos, this money will not only save the Philippines. Diba? Pwede ni, ah, buong mundo daw ang masasave ng pera nila. So if it is true na gano'ng karami ang pera nyo, what is the need of stealing people's money? Gaano ba karaming pera ang kailangan? Gaano? My God! Grabe, this is... Oh my God. Yung kahit alam natin, ako personally, I know in my heart, B B M, may kinalaman talaga dito. Okay. And naisip ko rin na yung pagiging mastermind niya, possible kasi nga dati siyang chairman ng Senate Public Works nung panahon niya bilang senador siya. Pero ano yun, alam mo yung hindi ko uh, naisip na siya talaga yung utak. Kasi di ba, lagi siyang walang alam. Ang tingin natin sa kanya, syunga-syunga, walang alam. Without us really knowing, o baka ako lang to, na it was him talaga.
Oh my God. You have to protect, we have to protect Zaldy Co also. And his family. Because baka matulad dito kay Sergeant Guteza na according kay Imee Marcos, babalik na, babaliktad na ito mula sa sinumpaang salaysay niya because halos tutukan na raw ang pamilya, asawa at anak ni Guteza para lang hindi magsalita or baliktarin yung kanyang statement. Si Tecsay, si Tecsay, Mark Tecsay at saka si John Paul Estrada na allegedly bagman ni Zaldy Co, wala na rin sa bansa. Okay, ang natira na lang sa Pilipinas, si Zaldy Co, yung magpinsang Bangag at Tamba. Look at Zaldy Co, sobrang payat niya na. Same with Martin Romualdez. Si Romualdez sobrang payat na rin. Putang ina. Si Ngagba na lang ang namumukod tanging sobrang kapal ng muka na hindi pa rin namamayat. Di ba? Si Ngagba lang yung hindi pa pumapayat. Sa sobrang nakakapal lang ng muka. Maybe because he is a sitting president, na siya, syempre, ang utos ng hari ay di daw mababali. Kaya pala itong si Jonvic Remulla, no, nagbigay ng babala sa mga magrarally. Madami ng rallying dumaan, taon-taon yan. Halos lahat ng presidenteng dumaan may rally. Pero hindi nagkaroon ng ganyang klase ng pagbabanta. Well, of course, iba rin yung nangyari dito kay sa Aquino clan, ano? Both Cory and uh, Dasan, Noynoy Aquino, na nagkaroon ng gurguran during mga rally-rally nila. Sino ba makakalimot doon sa Mendiola Massacre? Sino ba makakalimot doon sa, ano ba probinsya yon? Nakalimutan ko. Sa ano ba yon? Sa Tarlac ba yon? Yung nanghihingi ng bigas ang ibinigay ni Noynoy Bala. Okay? Pero taon-taon meron talagang nagrarally. And this administration, okay, nagbigay ng babala si Jonvic sa mga magrarally. What do you mean by that? Ang nakakatakot lang nito, baka mag-declare ng martial law agad-agad si Ngagba para makontrol niya ang Pilipinas. At kapag, nag, kapag nangyari yan, oh my God, I cannot imagine na mauuwi ulit tayo sa era, okay, ng tatay niya. Hindi ko naisip, I do not know ha, na babalik tayo sa ganong era. I hope mali ako. I hope mali tayo. I hope hindi tayo bumalik sa ganong era. Okay? Pero let's just hope and pray na walang martial law i-declare si Ngagba. Dahil kapag nag-martial law siya, kontrolado na lahat ulit. Na kapag pumalag ka, Commission on Human Rights, huh, baliwala yan. Kakampi nila yan.
Gravity. Gravity. Let us all pray for Zaldy Co. Okay, na ma-protection na siya. Kasi may part two pa ito eh. Hindi natin alam kung ilang part ang gagawing statement na ito ni Zaldy Co. But kailangan maproteksyonan si Zaldy Co. Okay? Kung sino man ang magdi-discredit ng, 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 ng kredibilidad nitong si Zaldy Co, pwede ba? Please, stop it. Zaldy Co is one of the main character dito sa istoryang ito. Siya, si Martin Romualdez at si Bangag. Kung ano man ang isinishare niya sa atin, this is his own personal knowledge and personal experience, just like Guteza. May personal knowledge and personal experience dito sa isyong ito. Because he was once the taga-bitbit ng basura or money na nasa maleta ni Zaldy Co na dinideliver sa bahay niya, sa bahay ni Martin Romualdez at sa Aguado sa harapan ng Malacanang Gate four na binanggit din naman ni Zaldy Co. So yung sinabi ni Pinky Lacson na hindi tatayo yung statement ni Guteza dahil wala dito nagko-corroborate. O ito na. Di ba? Nagkakaroon sila ng meeting sa Aguado Street, San Miguel, sa harapan ng Gate four ng Malacanang Palace na doon din dineliver, okay, ng mga bagman ni Zaldy Co, ni Martin, yung pera na para daw kay Martin Romualdez. Na my God, maniniwala ba tayo kay Martin Romualdez yun? Puta ka na, pagkagaling sa bahay ni Romualdez, dapat iniwan nyo na lahat ng maleta doon. Di ba? Bakit pagkagaling kay Martin Romualdez, magde-deliver pa sa bahay daw niya? Sa San Miguel, sa Aguado. Eh, galing na kay sa bahay ni Martin Romualdez ako. Para kay Martin Romualdez siya, di sana iniwan nyo na lahat yan doon. Bakit kailangan i-deliver pa sa isa pang bahay ni Martin Romualdez sa harapan ng Gate four ng Malacanang Palace? What the fuck? Gravity. Ang payat na ni ano, ni Zaldy Co. Anyway, ano, aabangan natin kung anong mangyayari ulit. Ah, uh, sana, sana hindi magurgur si Zaldy Co kung nasan man siya ngayon. I hope na, oh my God. Oh my God, this is so nakakaiyak. Grabe. My God. A F P, Men in Uniform. Wala tayong aasahan because they are also part of the corruption. Remember the fifteen billion. My God. The budget para dyan sa A F P. Wala rin naman napuntahan. Kani-kaninong bulsa. Kaninong mga matataas na opisyal dyan sa Men in Uniform napunta yung pera.
My God, this is so grabe. Anyway, abangan ulit natin. Hanggang dito na lang muna. Balik tayo sa sa Senate hearing. Sa totoo lang, wala nang kakwenta-kwenta yun. Walang kakwenta-kwenta. Meron pa bang mas titindi sa revelasyon ni Zaldy Co? Alright? So hanggang dito na lang muna ulit. Maraming, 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 maraming salamat. Let us just hope and pray that everything will fall into place. Okay? Sana rin kung hindi makatakas si Bangag. And kung tatakas ka man, putang ina ka, tumakas ka na ngayon. Okay? Para matapos na lahat ng kadramahang ito. Alright? Grabe. Anyway, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming, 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 maraming salamat. Let's just hope and pray. Huwag natin kalimutan ipagdasal ang bayan natin. Maraming, maraming, maraming salamat. Woo!